M C G I exiters, kawawa lang ang madadamay dyan, yung mga mahihikayat nila. Bakit kawawa lamang ang madadamay nitong mga exiters? Eh, isa-isahin natin, pag-usapan natin. Hebreo ten twenty-six, sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala, pagkatapos na ating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan, ay wala nang haing natitira pa tungkol sa mga kasalanan, kundi isang kakilakilabot na paghihintay sa paghuhukom at isang kabangisan ng apoy na lalamon sa mga kaaway. Ganyan ang mangyayari po sa mga exiter, sa mga maalis. Yan ho ang mabigat na mangyayari sa kanila. Mga sumadya kasi sila eh. Eh di kakilakilabot na paghihintay sa paghuhukom ang mangyayari sa kanila. Ganyan po yan. Mabigat ho yan, mga kaibigan. Kasi ho mga kaibigan, yung mga exiters na yan, mga naanib yan eh. Umalis lang sila, di ba? Ibig sabihin, nung umanib sila, alam nila na ang M C G I ay talagang sa Diyos. Dahil relihiyong sa Diyos po yan eh. Kaya nga po sila umanib dahil alam nila sa Diyos eh. Eh ngayon na nagsialis sila, o ibig sabihin, iniwanan nila ang sa Diyos, sila ngayon ay maliwanag na hindi sa Diyos na. Di ba? Wala na, wala na silang koneksyon sa Diyos kasi umalis na nga sila eh. Eh, may sarili silang mga gusto. Yun, kaya hindi sila sumusunod sa Diyos. Ganun po yan. Dati ho, naniniwala sila na ang M C G I ay samahan sa Diyos. Ngayon, ano nangyari sa kanila? Basahin natin ang Efeso four eighteen. Nasa kadiliman ng kanilang pag-iisip, yan, mga nag-exit na yan, madidilim ng isip niyan, ay nangahiwalay sa buhay ng Diyos. Yan ang maliwanag, di ba? Kasi nga dati, naging konektado sila sa Diyos. Naanib sila eh, sa iglesia ng Diyos eh. Eh sa Diyos yun eh. Eh ngayon, nangahiwalay sila, adi, wala na silang buhay ng Diyos. Kanino na sila? Naku po, eh sa Juan eight forty-four na sila. Dahil sa kahangalan na sa kanila, dahil sa pagmamatigas ng kanilang puso. Ayan, sitigas pala mga puso ng mga yan. Naging mga suwail yan eh. Ikaw ba naman kung hindi matigas ang puso mo, may suwail ka ba naman? Sa Diyos ka pa naging suwail. Napaka malaking pagkakamali sa buhay mong nangyari niyan. Umalis ka sa iglesia na tunay, na sa Diyos talagang samahan. Yan ang mga nangyari sa kanila. Nahiwalay ngayon yan sila sa buhay ng Diyos. E kanino na sila? Ay, basahin natin kung kanino sila. Ang Juan eight forty-four.
Kayo'y sa inyong amang dyablo. No, maliwanag. Sa dyablo na sila. At ang mga nais ng inyong ama ang ibig ninyong gawin. Siya isang mamamatay tao buhat pa ng una. At siya ay hindi nanatili sa katotohanan, sapagkat walang katotohanan sa kanya. Pag nagsasalita siya ng kasinungalingan, ay nagsasalita siya ng sa ganang kanyang sarili, sapagkat siya isang sinungaling at ama nito, ama ng mga exiters. Yan po ang katotohanan. Ganyan po ang nangyari sa kanila. Anong katunayan niya na sa dyablo ng mga nag-exit na yan? Diba? Basahin po natin. Ikatlong Juan uno onse. Minamahal, huwag mong tularan ang masama, kundi ang mabuti. Ang gumagawa ng mabuti ay sa Diyos. Ang gumagawa ng masama ay hindi nakakita sa Diyos. Maliwanag po mga kaibigan, ang sa Diyos ay gumagawa ng mabuti. Eh ang M C G I paggawaan ng mabuti yan eh. Utos sa mga lingkod ng Diyos na gumawa ng mabuti sa lahat. Eh, yung mga nag-exit, ano nangyari sa kanila? Hindi na sila kasama sa gumagawa ng mabuti. Eh, kasi hindi na nga sila sa Diyos eh. Yan ang patunay na hindi na sa Diyos. Hindi sila gumagawa ng mabuti. Ang anong katunayan na ang mga sa Diyos, ang mga lingkod ng Diyos ay kabutihan ang ginagawa. Utos sa kanila, gumawa ng mabuti. Basahin po natin ang Galatia sais diyes. Kaya nga, samantalang tayo ay may pagkakataon, ay magsigawa tayo ng mabuti sa lahat at lalo-lalo na sa kasambahay, sa pananampalataya. Ganyan po ang mga tunay na Kristiyano, ang mga lingkod ng Diyos, sa Iglesia ng Diyos, na mga kaanib, members, Church of God, sa lahat ng mga bansa, international. Yan ang trabaho ng M C G I, mga tunay na lingkod ng Diyos, mga lingkod ni Kristo, magsigaw ng mabuti sa lahat. Hindi kalokohan. Eh, sa loob po ng iglesia yan eh, ngayon, yung mga nag-exit, makakagawa pa ba sila ng mabuti? Hindi. Eh, lumabas na sila eh. Ayaw nila gumawa ng mabuti. Gusto nila ng kasamaan. Kaya nga ang pinagsasabi ngayon, puro kasi nga ng malingan eh. Eh, di ba? Kabi-kabi lang ang mga paninira, pagsisinungaling. Ngayon, yung mga papaniwala sa kanila, yun, madadamay sa kanila, sa hatol sa kanila. Eh, biruin mo yun, mabigat na hatol yun eh. Sa kakilakilabot na apoy, nalalamon sa kanila eh. Sa impyerno yun, eh, ibig sabihin eh. Yan ang mabigat dyan sa mga exiters na yan, di ba? Uh, nawala na sa buhay ng Diyos. Eh, dahil nga mali sila eh. Ayaw na lang gumawa ng mabuti sapagkat ang paggawa ng kabutihan nasa iglesia.
Nasa Church of God. Ayun. Ganyan po mangyayari sa mga exiters. Naku po. Eh, pasensyahan lang tayo dahil yun po ang pinili ninyong buhay. At kawawa ang naman ang mga madadamay. Lalo na yung mga pamilyado. Eh, siyempre, matatangay niya ang pamilya niya. Masusulsulan niya rin. Eh, kawawa talaga. Eh, wala tayong magagawa. Ganun talaga ang buhay. Eh, di ba? Dalawa lang talaga ang choice nating mga tao. Ikaw ay maging sa Diyos o ayaw mo sa Diyos, ayaw mo sumunod, ayaw mong gumawa ng mabuti. Kasi ang sa Diyos, yan, gumagawa ng mabuti. Eh, ayaw mo. Kaya ka umalis kasi ayaw mo. Di ba? Hindi ka ngayon sa Diyos. Eh, dalawa lang yan eh. Sa Diyos o kaya ikaw ay sa Diablo. Ganun ang mangyayari, di ba? Sabi ng ating Panginoong Kristo, sinabi nga ni Jesus sa mga Hudyong yaon na nagsisisampalataya sa Kanya, kasama na hindi mga Hudyo, basta sumasampalataya sa Kanya, kung kayo'y magsisipanatili sa aking salita, kung magkagayoy, tunay nga kayong mga alagad ko. Yan po ang sabi ng ating Panginoong Kristo. Kaya dapat manatili tayo. Huwag tayong umalis. Ba't tayo aalis? Alam na natin nasa Panginoon na tayo eh. Alis pa ba tayo? Huwag na. Manatili na lang tayo, di ba? Para tayo ay maging tunay na mga alagad ni Kristo.